Kabrigada, kung nakadawat ka na og ayuda gikan sa gobyerno, aduna ka bay namatikdan nga presensya sa mga politiko atol sa pagdawat nimo sa maong ayuda? Kini ang gusto nga subayon ni Davao City Second District Councilor Al Ryan Alejandre kalabutan sa presensya sa mga politiko panahon sa paghatag og ayuda sa gobyerno. Din pipila niini mga kandidato sa lokal nga posisyon sa syudad sa umaabot nga eleksyon. Kini bisan pa man nga sa March twenty-eight, twenty twenty-five pa ang campaign period sa mga lokal nga kandidato.
Challenge all the media here. Go to that payout. Adtuan ninyo ng tanang payout. Witness what's happening on the ground.
Samtang una nang nagbutyag ang Department of Social Welfare and Development eleven nga dili nila makontrol ang presensya sa mga politiko panahon sa paghatag og ayuda tungod aduna usay partisipasyon ang L G U sa pagpahigayon niini.
Nga pag pagig-istorya or istoryahan natong tinuuray mo mo dam, mo sampit gyud ta sa L G U. And L G U is governed by these officials, no? And dili na to sila gina but di, there is a clear uh, na line ba nga dili sila pwede mamulitika during the distribution.
Gibutyag usab sa COMELEC nga bawal na ang pagpanghatag og ayuda gikan sa gobyerno napulo ka adlaw unang eleksyon gikan Mayo dos hangtod dose, twenty twenty-five. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, Top Music and News Authority.